D P W H Secretary Manuel Bonoan, ayay. Nadutlan na gyud taon, mga higala, sa mga komentaryo sa publiko o ang atong komentaryo. Nadutlan na gyud taon. Finally, mahigala, si Secretary Manuel Bonoan ni resign na gyud taon sa katungdanan. Epektibo karong adlaw, September one. Epektibo. Muhulip kaniya, ah? Kay karon na bang adlaw mobalik na ba ang Senate Blue Ribbon Committee? Timing gyud kayo, mga kaigalaan, ha. Nag-interview pa sa to Biyernes, di gyud kuno siya mo resign, dili gyud, dili gyud. Ah, na igo na gyud, mga higala, kadugayan, dutla na gyud uwaw. Ni-resign na gyud, ah. Na ni-resign na gyud og effective ra gyud dayon karon, ah. Bisan effective karon September one ang imong resignation, wa magpasabot ha nga di ka motunga sa Blue Ribbon Committee, ha. Way paglangan-langan, resign na, pero wa magpasabot ha nga di ka motunga, ha. Ay kining five hundred forty-five billion nga nahanaw daw aso nawala nawala kini.